Kita ang kita yung buto talaga.
Oo nga, oh, tumumbok.
Umuumbok oh.
Wala na yung ano. Kanina talaga mayroon. Halos dalawa pa nga kanina eh.
Umuumbok yung buto.
Makuku, babalik din yan kasi.
Kaya pumuputok-putok dito naman, no? Wala eh.
Wala naman, normal yan.
Normal na normal dito. Mamaya. Nakababa talaga siya. Okay.
Kanina talaga mayroon. Halos dalawa pa nga kanina eh. Makuku, babalik din yan kasi nga nasaktan lang yan kaya ganyan siguro.
Wala na nga, sir.
Wala na, ayun, bumalik na.
Bumalik na yung kanina. Kanina lubog to dito. Oo nga, oh, umumbok.
Wala na yung ano.
Kita ang kita yung buto talaga. Umuumbok oh. Umuumbok yung buto. Kaya pumuputok-putok dito naman, no? Wala eh.
Wala naman, normal yan.
Normal na normal dito. Mamaya. Mm, paglakad mo?
Oo, medyo okay na, okay na.
Bakit dati? Bakit dati?
Mabigat eh yung pag tumakbo, gumagano'n pa ako.
Oo.
Ngayon okay na siya, hindi na. Hindi na masyado ng ano.
Ay, wala nang tumunog. I gano'n mga kung may tumunog.
Wala na, wala, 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 wala na yung tumutunog eh. Yun lang problema ko pag ginagano ko, tok-tok, gumagano talaga, talaga ang lakas ng tunog.
Oo.
Ngayon hindi, wala na, wala na, okay na. Wala na yung tunog. Ibig sabihin, nadali mo yung paa ko. Okay na. Yun na naman gusto ko matanggal yung tumo, yung kumikisik yung buto.
Oo.
Okay na yun, sir, okay na. Salamat.
Sa pinaka-join.
Oo.
Kay Isabela.
Mm.
Eh, wala na nga, wala na. Kahit pag ginanyan ko, tumutunog eh.
<clears throat> Oo.
Isabela.
Ah, taas, taas ng ganyan.
Oo, wala. Ngayon, wala na tumutunog.
Sierra Madre.
Oo.
Ibig sabihin, na-align mo na.
Maraming salamat po ah, mga kababayan ko. Ah, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy.
Kay Isabela, mag-ingat po kayo.
T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan.
Isabela.
Isabela, shout out sa inyong lahat.
Bye-bye Isabela.
Para ramdaman yan, ayan, yan.
Maraming salamat po sa inyo.
<clears throat>
Wala, wala na yung tumutunog, no?
Babalik ako, babalik ako.
Ilang, ilang, ilang months yan, ano?
Nine months na to.
Nine months mo iniinda yung sa balakang mo?
Oo.
Sa pinaka-hip, sa joint yan, yan ang hip eh.
Oo, dito, oo, dito.
Oo.
Dati?
Pero ngayon wala na yung tumutunog oh.
Napakaganda.
Ibig sabihin, nadali mo na.
Ah, uh, bakit dati?
Eh, ganyan.
Pag ano?
Tok, tumatok talaga tumutunog pag ginagawa ko.
Ma mala malakas yung tunog.
Malakas ang tunog.
Hindi, idandahan mo lang.
Yung,
Dandahan mo lang ngayon.
wala, wala na, nawala. Dati pag ganyan mo lang, tumutunog na eh.
Muli T V Bisaya. Oo.
Ngayon nawala. Mukhang yung pagbuka ng gano'n, mukhang naalay na yung buto. Kasi dati nagbabangga ng ganyan, no? Pakiramdam ko.
Ah, doon doon sa pinaka-join.
Oo. Ay, wala na ngayon, wala na.
Mm.
Kahit pag ginanyan ko, tumutunog eh.
<clears throat> Oh. Ah, taas, taas ng ganyan.
Oo, wala. Ngayon, wala na tumutunog.
Ah.
Ibig sabihin, na-align mo na.
Umaga po sa inyong lahat. Ah, nandito tayo ngayon kay uh, uh, Anthony Guerrero, uh, forty-nine years old, uh, taga dito sa uh, Antagan First, Tumauini, Isabela.
Antagan first, tumawin.
Siya po ay uh, one year, one year, one year ka na stroke.
Opo, mahigit na.
Ah, mahigit ka ng one, one, one year na siyang stroke. Uh, halo-halo na. Over fatigue, uh, kumakain ng masasarap na pagkain, kolesterol, uh, mga bulalo, at uh, ang kanyang trabaho dati ay uh, sobrang pukpukan na halos twenty-four hours siyang nag-grab driver uh, dahil sa ano, uh, gustong kumita ng malaking pera, napabayaan na yung katawan, uh, nakapa-check up sa, dok- sa doktor. Uh, isang linggo na muna palang iniinda yon.
Hmm, sir.
Isang linggo na niyang iniinda yung uh, nahilo.
Hihilo.
Uh, nung uh, kalaunan ay nagpa pumunta siya sa pagamutan. Ayun yung sabi, may ano, may uh, blood blood clot.
May bumara. Blood clot.
Oo, may uh, ano na, uh, bumara sa utak.
Bumara sa utak.
At ito ay uh, three, three times na, na nangyari. Three times na siya inatake sa kanyang uh, stroke. Shout out ha, sa lahat ng taga um, Isabela. Sarap tumira dito.
Masarap talaga, sir. Malamig, tahimik dito.
Mm, yung uh, ano pala mga kababayan ko, bandang unahan lang ay uh, bundok ng Sierra Madre na yon. Kaya mm, kitang-kita yung ano, uh, Sierra Madre.
Ayan o, kita-kita o.
Uh, kaya napaka-presko dito, uh, sariwang hangin, napakasarap. Mana talaga. At Kuya Anthony, ha, mga kababayan ko, ha, kung uh, mayroon kayong katulad na uh, na stroke nga, na katulad ni Anthony, ay uh, mag-chat lang po kayo sa kay T V Bisaya number one sa page.
Saan kayo nandun? Ako, ang layo nito. Pinuntahan niya ako.
Hmm, malayo ito. Na at sampung oras yung biyahe. Ano masasabi mo ko kay T V Bisaya number one?
Ay talagang okay.
Hindi po ito scam.
Hindi, tiyagaan nyo lang talaga. Talagang kailangan nyo lang magtiyaga kasi marami tayo eh. Talagang hindi naman palaging pag sinabi mo, andyan agad.
Uh, ito mga kababayan ko ay hindi po scam ito. Ang hangad ko lang po ay uh, mapuntahan, mapuntahan kayo kung saan kayong lupalop dito sa Pilipinas.
Tiyaga lang kayo, tsaka mag-share kayo ng mga video niya para makatulong din tayo.
Oh.
Yan lang yung problema, yung tumutunog na yan.
Mm. Oo, mga kababayan ko, pag ipapaling natin sa kabila ay nag, tumutunog talaga, hindi nawawala yung uh, pagtunog. Oh, yan oh. Meron pa rin. Mm.
Ay.
Mm. Oh, meron dito, dito rin, meron din.
Yan na yung tumutunog.
Mm, mga kababayan ko, tumutunog talaga yung shoulder niya. Malakas ang tunog ha, mga kababayan ko.
The heavens There's no feeling like this. If that isn't love, if that isn't love, the ocean is dry.